Maganda kasi yan dito kasi loob-loob. Kasi pag doon sa
Dito pala yun. Hi, Mari. Ang ganda talaga ng aking kumari. <laughs>
Ganda-ganda.
Ang ganda talaga ng aking ano. Kaway-kaway naman dyan. Ayan. Ang ganda naman ng kanilang venue. Oh, makikita mo yung kanilang venue dito. Grabe, ang ganda. Hmm. Ito pa ang venue nila. Ang ganda ng venue nila. Oh. Ayan. Hi! Ayan, Marco, ang venue nila, Marco. Sayang, wala ka dito. <laughs> Kaya ako representative. <laughs> Sorry ka, Marco. Ang ganda naman, oh. <laughs> Iba talaga, sexy na, oh. Woo! Marco, wala ka dito, Marco. Sorry ka. Marco, ha? Yan, kumare mo na yan. Ni kumare ko. Venue, oh. Ganda.
Sabi ko, nakita ko si Doña Lavinia, kailangan ng partner.
Hi! <laughs> Woo! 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 Ang aking kumare kasi. Ito ang maganda kong kumare, oh. Oy. Kumare ko napakaganda, di ba? Ang ganda. Ang aking kumare. Hello, Mari. Kumusta? Good afternoon, Mari. Kumusta ang buhay-buhay natin?
Okay lang.
Okay lang. Ano lang ako, Mari, ha? Proxy lang.
Kanino sa anak?
Sa anak ko kasi nasa barko, di ba? Wala dito.
Okay, okay ka na.
Hindi, proxy lang. Ayaw nga. Sabi ko, wag na lang ako umattend. Ay, wag daw. Ha?
Hindi, kawawa naman yung... Siyempre, ikaw, ano ka eh, mother ka eh.
Uh-uh. Ay, sabi niya, kailangan umattend daw ako. Di, umattend!
Abi, magbibigay na lang ako. Yung huwag na daw. Kumare, mayit.
Ninang.
Hindi, si Marco, akan na ako proxy. Yung anak ko, di ba nasa barko ka kasi?
Ay, wala na.
Wala.
Hindi ako lang eh. Atay ninang eh.
Ha?
Atay ninang.
Nakakaya kasi kay Mare eh. Baka sabi ko, maganda na naman si kumare ko, sigurado ito.
Bakit alam mo ba maatim ako?
Alam ko. May nag ano sa akin. Sabi ko, baka bongga na naman yung mare ko. Kailangan, ano, bong, magpapuro bonggahan tayo, kunyari lang. Kahit hindi tayo maganda.
Ang gaganda oh.
Mm.
Ay, uy. Dito tayo na dito, Ate Evelyn.
Nasaan yung isa naka-stripe? Yung, Jay, yung isa, Jay, baka naligaw. Yung isa naka-stripe? Yung katabi. Ah, yung isa, yung, hindi, yung isa.
No,
Yung kaibigan ni Marlon. Yung, yung nakamotor. Baka naligaw. Mababa lang pala dyan.
ay, Marco!
<laughs> Ayan, Marco, ha. Ayan, si Jericho na naman. Doble-doble na kayo. <laughs> Ah, Jay, pang ilan na yan, Jay? Pang ilan na nagkumpare kayo ni Marco? Ilan na? Talagang hindi na magkahiwalay kayong dalawa, no?
Dito kami kami sa Camilla. Naiba yan.
Hindi.